Hello mga ka-viewers, may buntag sa inyong tanan o happy Sunday. Kani, kay wala mong ko'y gibuhat o wala po kuy ipus. Kani, pwede na na siya i-content, di ba? Kani sila, kay wak may trabaho, nagtinabangay sila. Kay lagi, gisugo sila sa ilang bus, na simintohon daw ang salog, kay para nindutan awon, para walay sagabal pag mulakaw-lakaw. O di ba? Tanawagan gani ninyo, nindot na kayo tanawon. Ni plain na siya. O wala na ibabag, wala ni sa gabal mulakaw ka. Nindot yu ini ni og nay kag kwarta no kay makapalit yu automatic og mga mga siminto, mga balas ug unsa pa diha. Karon, nindot na kaayo. Dali ra kay basta magtinabangay no. Hapdi lang. O musingit sa ako sa inyo ha. Kailangan magpakit ko para dili pong masuman ugtan tanaw sa koa o para pong malipay mo. Salamat!